Ang leaking among trabahoon karon. one H P nga Speroni shallow. thirteen millimeters ang size sa iyang mechanical seal. thirteen millimeters. Timan ina kay ako akpaw sad. Among tubig ana pa pressure. Oh. Guta diri. Kamay ga-install ng tangke. Amo ning gilisa ang tangke nga karaan kay anas ma mga nineteen sixty pa ni nga tangke, nineteen seventy pa. Panahon pa ni sa World War One, World War Two day. View diri. Dito. Kami sa gailis ana. Kana nga pressure tank kami sa gailis. Daghan na gamig na sapi ani dire. <laughs>
Asay off ani kani off?
Stainless ang impeller. Stainless. Shi. Stainless pag impeller da. fourteen na. Paksit kita na. fourteen ang size. Oo, abi ko plastic. Yat pagid thirteen millimeters. Nya fourteen ang bag-o ron. Ahak gid eh. Pagka malasa.
Madugmok din siya.
thirteen millimeters ako napalit. fourteen di ang bag-o ang mga Speroni. Basta stainless ug impeller fourteen ang size. Disgrasya gyud Domingo ra ba ron? Ahak eh. Balik na to ni sana eh. Pagka mabuha gina ako. Hinaya kay I Q na ko eh. fourteen ang size.
Pilaan man ka naman napalit.
Hmm.
Ano, wala sila ka, wala ka kabaw nga kung ano sila. Sila dito.
Di abi karaan na duha duha man ka size na fourteen og trese. fourteen ni.
Oh, lagi wala sila kabaw nga stainless ang law man eh.
Wala. Duha mga klase gud bag-o mga bag-o mga gawas. Sige, bitumpihe lang na ibalik ni. Di siya mag-fit. Di gyud perminti Pasko da.
Nagdaot man.
Sipyat. Sipyat pa men. Balik sa na ba say?
Ha?
Balik sa na mo.
Ngano ni?
Dili siya pwede.
Amo na mao na si kuanan.
Dako, dako to.
English aluag.
Dako ang iyang original fourteen, niya ako na pa thirteen.
Asa mga original niya kay tsura na ni.
Daray. Kuasan, ihatag san. Hatag ni bossing. Balik lang na to ang impigli ang iyang chop seal kay sipyat ang size. Duha ni ka size ron gud.
Nga ugma og kuan pananglit og dili mo leaking.
Nana kay tao ni wala ni.
Linggo na ni. Mawa no.
<laughs>
Wag ginagamit ang magipalit. Mahal ra ba ni?
Kuan ano kiki. Unsa ra inyong gikuan, gilimpyuhan ra?
Oh, katong murag na yung nga dugmok ba?
Ah, mao ra gikuan niyo, mao guro to.
Na, tulo na ngay.
Mao to guro kay dili siya makadiretso no.
Hmm.
Nagyapin tulo man.
Na gapon.
Nagyapon.
Gamay, gamay lang.
Na gapon.
Gamay na lang noon.
Ah, inana to primero.
Na, ito primero.
Di wala Domingo man ron.
Ah, gahapon ba magpalit?
Hmm, gahapon. Ako kapoy pangita ni dugay kayo. Unsa ba may last diri? Liki na gapon. Wa na taod. She. Balik na.
May imong imuhang body gidala kay
Gatos gatos kapin mo ito plite na.
Bring house pa jud ko og kapayas ni ma'am.
ah.